Mga Ka-H S, para sa casual listeners, passive listeners, vibe listeners, song-driven listeners, playlist listeners, mood-based listeners, at sa Team Vibes. Alam nyo ba, ang Harana Studio ngayon ay may mahigit tatlumpung kanta na tumutugtog na sa Spotify, YouTube Music, Apple iTunes at Amazon Music. At bawat isa may sariling kwento. Kung Manila Sounds Vibes ang hanap mo, andyan ang City Lights sa EDSA at Midnight Taxi Ride. Kung Hugot Feels naman, maririnig nyo ang Nagkamali Ako, Ambon at Alaala, Rebound sa Gabi, at crowd favorite na Sulyap ng Tag-Araw. At kung pa-party mood, Awra All Night. Pero hindi lang yan, may mga hidden gems din tulad ng Cloud Backup ng Puso Ko, Unsend Ko Na Lang, at Changing Seasons, Changing Feelings. Mga kantang relatable sa bawat araw at sitwasyon. Ganito kami sa Harana Studio. Gumagawa ng kantang with relatable lyrics at kwento ng totoong buhay. Hindi lang basta tugtog, kundi music na may kiliti sa puso. At kung iniisip mo, pwede rin kaya akong magkaroon ng sariling kanta para sa mahal ko? Pwedeng pwede! Sa Harana Studio, pwede kang magpa-custom song. Pwede para sa love life mo, para sa pamilya, o kahit sa tropa mong laging late. Hindi mo kailangang maging singer. Basta may kwento ka, gagawan natin ng awit. Kaya ano pang hinihintay nyo? Hanapin na ang Harana Studio sa Spotify, YouTube Music, Apple iTunes, at Amazon Music. Follow, like, and subscribe para lagi kayong updated. Message us here on our Facebook page or i-email kami sa harana dot stew at gmail dot com para sa inyong custom song requests. Harana Studio, every story deserves a song. I will sing to the Lord all my life.